Isang napakagandang hapon sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon mag-update lang po tayo no sa ating talong, kung saan pinapahinto po natin ang pagdidilig po ng fertilizer, pag-spray ng fungicide. So ano lang, insecticide ang ating gamit. So dahil sa sobrang mura po ng kilo, yun po mga kapwa ko ka-farmers ang ating talong. So marami pa rin tayong bungang makikita, no? So ganyan po. So kahit saan tayo iikot mga ka-farmers, sobrang daming bungang makikita natin sa ilalim. Yan. Sobrang dami, no? Hmm, tingnan nyo. Kahit saan tayo dito. Yan po ang bunga po ng ating talong, napakarami po. Yan po mga ka-farmers, magkatabi lang. So kahit saan tayo ikot, maraming bunga. So kawawa po ang ating talong kasi pinapahinto po natin ang pagdilig ng fertilizer, pag-spray po ng ano, dahil mura ang presyo. So hindi natin bunutin kasi batang bata pa ang ating talong mga ka-farmers. Then tapos sobrang tangkad na, no? Ah, parang lagpas tao na. So maraming bunga. So marami pa rin tayong mapipitas. Hindi lang natin makita. Oh, paglapitan natin sa kamera, tingnan nyo ang bunga. Yan. Sobrang dami. Magkatabi lang. Kaya tag sampung bunga sa isang puno. Oh. Yan. So yun po, no, ang maibahagi ko sa inyo sa ating uh, talong na <laughs> dahil sobrang mura ng presyo, napabayaan ang pag-aalaga. So marami pang bunga. Pero ang masasabi ko lang, pag bumaba ang presyo, ah, pwede insecticide lang kahit walang fungicide. So yan lang po, no, mga ka-farmers. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. So ngayon, dahil medyo tumaas na ang presyong konti, ah, mag-apply na po kami ng foliar at saka fungicide. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat.